May tao palang nakakaramdam ng katawang wala. Isipin mong may nararamdaman kang katawan na nakakabit sa'yo. Pero wala naman talaga. Hindi multo. Hindi hallucination. Kondisyon yan at totoo to. Ang tawag sa rare brain phenomenon na to ay phantom twin illusion o supernumerary phantom limb. May mga taong nakaramdam na may ekstrang braso, kamay, o kahit buong katawan na parang nakakabit sa kanila, kahit wala silang injury, at never silang nagkaroon nito. May isang babae sa Japan na nagsabing nararamdaman niya raw ang isa pang ulo sa kaliwang balikat niya. Pero walang nakikita ang kahit sino. Ayon sa neuroscientists, ito ay dulot ng malfunctions sa somatosensory cortex, parte ng utak na responsable sa body awareness. Pero para sa pasyente, real na real, parang may isa pang ikaw na hindi mo basta mabura.
Kung gusto mo pa ng ganitong videos, please like and share para sa gantong content.